Aquarius, ito ay isang malikhain at produktibong taon. Ang Jupiter ay gumagalaw sa iyong ikalima at ika-6 na bahay na nagpapalakas ng kagalakan, pagpapahayag ng sarili, at daloy ng trabaho. Ang unang bahagi ng 2026 ay nagdadala ng inspirasyon at marahil ay pagmamahalan. Ang isang solar eclipse sa susunod na taon ay nakakatulong sa pag-streamline ng iyong mga gawi at linawin ang mga prioridad. Ang iyong kagalingan ay bumubuti habang ang iyong mga hilig ay magiging mas praktikal. Ang pag-ibig ay maaaring makaramdam ng mapaglaro at nagbibigay lakas. Ang Jupiter ay nagdadala ng mga fling, saya, at marahil isang pagbubuntis o bagong kabanata sa mga bata. Ang eclipse ay maaaring mag-udyok ng mga seryosong desisyon mula sa kalusugan hanggang sa pangako. Ang mga relasyon ay umuunlad sa katapatan at nakabahaging mga gawain. Ang karera, mga malikhaing proyekto, at mga pakikipagsapalaran sa entrepreneurial ay nagsisimula. Pinagpapala ni Jupiter ang gawaing batay sa hilig. Maaaring ilipat ng eclipse ang iyong pang-araw-araw na trabaho o maging ang iyong trabaho ng buo. Manatiling flexible. Nagpapabuti ang pagiging produktibo kapag ang kagalakan ay bahagi ng equation.
Humanap ng kalinawan, tuklasin ang katotohanan, baguhin ang iyong buhay. Mula noong 2001, ang Absolutely Psychic Network ay nakatulong sa mahigit 5 milyong tao na makahanap ng patnubay, sagot, at kapayapaan ng isip sa mga usapin ng puso, karera, at mga pinakapersonal na hamon sa buhay. Ang aming mga psychic ay hindi lamang likas na matalino, sila ang pinakamahusay sa pinakamahusay. 2% lang ng mga aplikante ang pumasa sa aming mahigpit na proseso ng screening, tinitiyak na kumonekta ka sa pinakamahusay. Sa mahigit 68 na dokumentadong hula sa mundo sa aming newsletter na nagpasindak sa mga manonood sa pamamagitan ng pagkatotoo. Isipin kung anong mga insight ang maaaring matuklasan ng aming mga psychic para sa iyo. I-explore ang aming website na naglalaman ng higit sa 3,000 video sa tarot, astrolohiya, higit pa sa 5 wika, kasama ang mga pang-araw-araw na horoscope sa 8 wika upang bigyang kapangyarihan ang iyong araw. Huwag maghintay upang makuha ang mga sagot na nararapat sa iyo. Tumawag sa 1-800-498-8777 ngayon o bisitahin ang absolutelypsychic.com upang simulan ang iyong pagbabasa. Magsisimula na ang iyong kalinawan.